Tao po.
Hindi ako makapasok sa loob at ang susi ay wala sa akin.
<laughs> Ang cute ng mga bahay dito, guys.
Uy, maligo na kayo. Ang daming tubig.
Oo nga, buti pa kayo dito, bundok, pero ang daming tubig.
Hmm. Bukas yung tubig yan.
Doon sa ami, sa atin sa baba, naku po. Ano bang ano yan?
Ito kay, ito kay Binyang.
Saan? Ah, kanya-kanyang ano guys, puro mga kilala ko lahat dito ang mga nakatira halos. Mga kapitbahay ko rin doon sa bayan, nagkaroon silang lote.
Ayan, kala Ate Baby.
Ayan naman siya, oh.
Ito kala Ate Baby Miniscula.
Pulot na naman siya mangga ba?
Wala yung taga-kayat eh. Iniwan niya pa yung panungkit sa taas.
Ang daming mangga. Paan kay Dorothy? Yan.
Ito kay Dorothy.
Ang tahimik dito, no? Oy.
Meron ng manok pang tinola.
Si Ugis. <laughs> Ang tinula. Si Ugis. Manok ni San Pedro. Ah.
Ay, eto na.
Oy, tinola.
What?
Wow, manok ni San Pedro.
Dumayo ng laba.
Damit ni Yana, wala nang damit.
<laughs> Ayan ang kanyang ipinunta dito. Naglaba. Mayabang silang maglaba kasi mayroon silang malakas na tubig.
Ay!
Tapos na sila, o banyera.
Sana all.
Ate dyan.
Naka-vlog ka, te?
Yeah.
At saka,
Hindi.
Yan, kuskus piga.
sabi ko dito na kayo magluto.
<laughs> Ayan si Jocelyn. Uh, wow. Pupunta lang siya dito. Pupunta lang siya dito para maglaba kasi doon sa amin mahirap ang tubig. Nakapamasyal. Nakapamasyal na, nakalaba pa. Oh, ang ganda ng kanyang ba.
Ate Aleng, oh, dapat siya nga malaki.
Oh. Ayan si Nide.
Hi! Luluto na.
Ay, si Ate Aleng.
Oh, silipin mo bahay na kusina, C R laki, C R pala.
<laughs> Ah. Oh, ang ganda ng bahay nila. Oh, di ba guys? Hindi mo akalain na sa bundok.
Oo.
Aga naman naligo.
Oh.
Akala nagbabad dyan.
Mainit ang tubig.
Be, tara be!
Kahit ganito lang ang bahay sa bundok, okay na.
Oo, okay na. Makatulog na.
Katulog na.
Yana, Pen, balbuhay na!
Da.
Oh, da.
<laughs>
Oy, ang sarap pa, may tambayan pa dito guys, oh.
Oo, may mangga dyan.
May higaan pa.
Manguha ka. Ayaw kay Inday, ne.
Mamulot kami mamaya dito ng mangga. Kanino bang bahay ito sa'yo? Ah, sa'yo pala. Ito pala may-ari. Akala ko kay Jocelyn.
Oo, ayaw kay Jocelyn to.
Ay, Jocelyn.
Ah. Ang ganda ng mangga dito. Ay, ang ganda ng mangga. Ang ganda ng mga bahay.
Ayaw kay Lisa doon sa taas.
Bahay kubo. Yan talaga mga masasabi mo mga bahay kubo dito, guys. Yan talaga ang...
Okay, uwi mo na ako. Diyan ka na, mag-vlog ka na dyan.
Oy, saan ka pupunta? Iwanan mo na ako.
Siyempre, maghanap buhay din ako.
Ang maghanap buhay, may hanap buhay pala dito.
Dala ko ng wakal ng mangga, be.
Mamaya, mamulot kami ng mangga.
May tao doon sa taas.
Sa akin, unti pa lang ang bunga.
Sarap dito, guys. Oh. Ay, probinsyang-probinsya talaga, oh.
Te, alis ka muna, Tene! Hindi ka na maliligaw dyan.
Oh, sige.
Saan ba kayo nagluluto? Kay Bibian?
Oh, di ba, guys? Sarap ng buhay. Saganang pamumuhay. Kahit ganito lang ang aming buhay. <laughs> Masarap ang buhay.
Masarap ang buhay.
Oh, tingnan mo yan, masarap ang buhay, <laughs> labandera.
Nabuhay. Nabuhay-buhay.
Labandera, masarap ang buhay.
Eh, mahirap ang tubig sa lote eh.
<laughs> Ayan, si Jocelyn. Oh.
O, dito tayo sa bundok Kawag.
Mm, marami kasing tubig dito. Naman. Buksan mo nga yan na yung tubig nyo.
Tubig.
Buksan mo nga. Kung gaano kalakas.
Malakas yan pag
Oh, tingnan nyo naman. Tingnan niyo naman, Prime Water. Ang lakas na sa bundok na sila pero ang lakas ng tubig. Kami nandun lang sa baba pero wala kaming tubig sa gripo. Oh.
Oh, dito ka na mag-igib. Magpanday ako dito. Mm, kureg. <laughs> Ilipat ko yung gamit dito. Ala, good luck pa talaga niya. <laughs>
O kaya tiklopin mo.
Makikita na tayo sa ano. <laughs>
Tiklopin mo.
Yan ang cook chip.
Ah.
Hi! Hi, hi!
Ilipat yung gamit para doon tayo matulog.
Pero ang ulam niya, oh.
Oh, di ba?
Oh. Longganisa.
Hindi, doon sila sa kabila.
Tanggalin natin.
Yummy! Si, kami dito.
Sarap.
Kabila sila.
Kami sa baba ngayon maglauoy daw.
Ah, masarap yun.
Lauoy. Yan, may duyan ako nakita dito, guys. Magduyan-duyan tayo. Yan guys, magduyan tayo. Nakita ko ng duyan. Yan guys, nakakita ko ng duyan dito sa ilalim ng puno. Puno ng nyog. Puno ng ano to? Anong puno to? Mangga?
O, mangga.
Puno ng mangga. Oh, sarap ng buhay. Paduyan-duyan na lang si Inday. Woo! Sarap talaga dito sa bundok.
Paano ni Dalen? Mama, sumama pala sa tinindi sa inyo.
<laughs> Ah, di ba? Ako, masarap ang buhay. Pero yung kasama ko, yung may...
Pa, malungkot ang buhay.
Oh, yung kasama ko sa bahay, hindi, may-ari pala ng bahay, ayan, oh, naglalaba. <laughs> Ako pa duyan-duyan lang.
Malungkot ang buhay pagbaba sa lote.
Oo, kaya wala kaming tubig.
Bukod sa tubig, sige pagkaputol ang linya, yawi.
<laughs> Oh, ang ganda dito, guys.
In my dream. Ay, hindi pala every night, every day pala. Araw nga pala ngayon. Ah, sarap ng buhay.
Diyan, diyan.
Pag may duyan ang kapitbahay. <laughs> Sarap guys. Sulitin ko na yung pamamasyal ko dito sa lugar na to. Kasi bihira ako makaakyat dito. Tamad ako umakyat.
Oh, ay si Erwin, pag uli nimo, aroy, Juliet, napapagod ka na.
<laughs> Sulitin ko na. Magpasarap. Malayo nga lang ito sa bayan. Ah, kung halimbawang sa tricycle, tatlo kayo, sixty pesos ang pamasahe. Yan, ang ano dito. Papunta pa lang yun ha. Pera pa yung pabalik.
Kahit na mamatay ka back and forth ka lang dyan, enjoy ka rin.
So, gagastos, gagastos ka na one eighty. one eighty balikan.
Oh no!
Pero marami na rin nakatira dito. Yung mga kapitbahay kong sinamahan ko ngayon, padalaw-dalaw lang yung iba.
Pumunta ka doon sa baba kay Kasusan, ano.
Oo, mamaya, mamasyal ako.
Doon sa, malapit lang din kay Vivian yun eh. Yun, Susan Ray ba yun?
Ang ganda na dito, oh. Sarap.
Tapos, yung may ulam ako doon sa may kalan. Yung hindi naluto yun eh. Tapos, kanina lang hinatid yung tangke.
Tricycle, si Kapitan naghatid sa amin.
Sabi niya, sasakay yun, sasabay yun kay Kapitan.
<laughs>
<laughs> Alam ng driver.
Sinabay.
Okay.
Guys, mananghalian tayo.
Kain na tayo, oh. Yung plato.
Kain na tayo, guys.
Ay, hindi kita yung plato ko malaki.
Ang aming ulam ay gulay.
Tanggal ako sombrero.
Makikikain po! Tara, kain!
<laughs>
Kain! Lauoy! Lauoy ang gulay!
Looy. Looy among gulay, looy.
Mm. Pinakita niya yung gulay niyo.
Mm.
Pakita niya ganyan, oh.
Ayan na, ayan.
Mm-mm.
Yan. Yan na. <laughs> Balik.
Araw to.
Patagal. Ayan, guys.
Hindi ka pwedeng magba, hindi ka pwedeng magbagger.
Yan ang aming gulay. Lauoy sa Bisaya.
Oh, sige, sige. Ayan na, ayan na.
Mm.
Uh, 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 uh.
Oh, ayan, ayan. Sandok na si madam.
Ulitin mo kay
Oh, ayan, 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 ayan.
Ayan na, ayan na. Ah.
Wow, sarap. May
Wow!
Mm.
ubi.
Sarap.
Lauoy na may ube, may may ube, may kalabasa,
Mamaya.
Mm.
Mamaya kakain, huwag mo na.
may ano tawag dito?
Kaya kahit natin to.
Sira na naman ang dahil.
May bulad. Ayun po sa upuan.
Hindi, diyan ka na, dito na ako.
Dito ako sa pinto.
Nakahukay kasi sila ng ubi kanina. Kaya ito na siya, oh. Gulay na.
Kain na.
Sarap na.
Saan ako kayo doon sa lote nila?
Mm, dyan. Kay mama dati.
Tanim ko.
Hindi mo na pinaabot ng December, talaga hinukay
Tanggalin natin ang ating sombrero.
Ang tagal na yan.
niyo na.
Ilang taon na yan.
Oo nga.
Hindi siya naka ano.
Ay, kita mo to?
Tanggalin natin ang ating sombrero at ay kakain.
Ang hirap-hirap namin hukayin to.
Hmm,
Ayun,
<laughs>
lalim.
ang laki oh.
Mm.
Oh, gatas lang ipantapat mo dyan. Malanggara sa anyog.
Ah, panglauoy lang yan. Ay, panggulay.
Sarap.
Ay, sarap ng hangin.
Oh, tataba ako nito lalo.
O ayan, umpisa na naman kaming kumain dyan ng tanghalian. O tapos na kami nanalangin dyan, kaya bumanat ng kay Joynee sa pagkain. O diba may paalok-alok pa sa inyo. O kain tayo guys, tanghalian naman namin yan. Excited kaming kumain at pinamadali na namin ang aming pagkain. Excited na rin kaming mamitas at manungkit ng mangga. Kaya binilisan na namin, pero may kasama pa rin yung chika-chikahan. Ganyan talaga ang Pinoy habang kumakain, chika-chika muna para naman mas excited ang pagkain at masarap ang kwentuhan.
Ang kinagandahan lang sa sana sa amin, yung tubig sa taas. Meron kaming tangke doon sa pinakataas ay.
Ah.
Talagang pinagtiyagaan namin ano yun, inakyat.
Tao po. Magdadala po ng ayuda. <laughs> Charot. Ayan, ang kanilang mga bahay.